Isa si Vice Ganda sa sumali sa rally sa EDSA ngayong September 21 bilang suporta sa pagtindig laban sa korupsyon at mga politikong magnanakaw ng tax ng taong bayan. Sa gitna ng init ng araw ay magkakasama sila nina Ion Perez, Anne Curtis, Darren Espanto at iba pa, habang sinisigaw ang mga katagang "Mga kurakot, ikulong na yan." Sa kanyang IG story ay nirepost ni Vice, "Stand up for what is right regardless of who is committing the wrong. Ninakawan ka, tinarantado ka, pinahirapan ka, wala nang mawawala sa'yo, ubos ka na. Pero may mababawi ka, kung titindig ka, halika na."
Si Vice. Vice Ganda. Si Vice yun, nakita niyo si Vice. Si Vice.